Good morning, mga kamami. Eto nga, magdadapis sana kami kaya na-close ang dapis dito sa Baguio. Kaya nagpunta na lang kami sa isang church. Ayan, ang ganda po ng church. After ng misa, syempre gutom na kami. Pumila si Pao sa libreng food. De, joke lang. Nagpa-picture lang siya dyan. And then, tong teacher's camp na to, lagi namin napapanood to ng mga bata. At gustong-gusto namin pumunta dyan. At yung isang haunted house na bahay na ngayon, restaurant na. And then, ayan, picture ako ng picture sa overlooking view. Yung pala, yung kakainan namin, overlooking talaga siya ng buong Baguio. Ayan po. Tapos, pumunta kami sa bilihan ng mga souvenir at kumain kami ng taho, yung ube at strawberry. Pinilit kasi kami ni Richie. Joke lang. So, ayan. Bye-bye, Baguio. Next time, pupunta ko dyan kasama ko na yung mga anak ko for sure. Mag-e-enjoy sila dyan. Sobrang lamig ang centralized ang aircon. Bago kami umuwi, syempre dumaan muna kami sa isang coffee shop. Sikat daw yan dito. Mo, ang ganda nga naman talaga. Tapos bumili kami ng mga gulay at prutas. And then, nagpa-picture kami sa lion. Pero yung tingin ko sa lion iba. Kayo ba? Anong tingin nyo?